So dahil nga bakasyon na mga guys, no, ay naglagaw-lagaw na naman dito si Yorme sa Iloilo. Oh, dala niya naman mga guys ang kanyang carbon na road bike. Tek, kay wala na simbol, ah, bubuhin muna natin, no, para naman masakyan kag magdalalaga, no. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Bawo ngayong adlaw ay may naglagaw sa akin dito. Isang gwapo, ah, gwapo ang bike niya, ah, gwapo pa ang tag-iya, oh. <laughs> So bali mga guys, no, may-ari pala ng bike na ito ay si Yorme, oo, carbon Lodi yung bike niya. Kasi mga guys, no, nagmula siya sa Manila daw, punlago-lagaw sa dito sa Iloilo. Alam nyo naman, taga Iloilo talaga to, kaso lang may obra doon sa Manila ba. <laughs> So dahil mga mga guys, no, ko ang iyang cogs at chain, tapos aasimbulin natin. So yung ginawa ko, inuna ko muna mga guys yung cogs at saka chain niya, nilimpyuhan muna ni Maninoy ninyo, no, para naman mamaya magbuo tayo. Ay hindi naman malaway, tulukon bla, o di bla, o. <laughs> Nung matapos ko na mga guys, hugasan ng langis-langis ang iya cogs at chain, no, siyempre pinuswakan na natin ito ng angin-angin.
Wow!
Baw, nagtinaw gid man ang animal ya. So dito naman tayo mga guys, so itakod muna natin tapos testingan ko namin ang uni ya. So ayan na nga ni mga guys, no, batian nyo naman siguro naglalagtik na siya. Ba, ang ginawa naman ni Maninoy ninyo, no, siyempre pinunas-punasan ko muna yung mga topping ng bike niya. At siyempre nilagyan ko na rin mga guys ng papadanlog ang kanyang head parts, no, para naman magulo tayo ng kanyang rigid fork. Ah, <laughs> umok lang sa iduso, ogoy. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali nilagyan na natin ito ng papadanlog, no, para naman magpasulod tayo ng bolt sa kanyang top cap. Ay di naman siya budlay, ba, te. Kaya natapos na na dito sa pag-angot-angot, ito naman ang kaliper mga guys, oh, tapos harap ang gulong-gulong. And then di natin malipatan mga guys, no, siyempre nilagyan ko muna ng papadanlog ang kanyang aksol para naman magulo tayo. Ay hindi naman tayo mabubudlayan o di kaya maglubad, oh. Siyempre tiga nga na mga guys kung minsan kung napipilitan ng higko o di kaya nababasa ng tubig, no, ate, sa mga wala kabalo, ate, pamatiin nyo para kabalo ka mo. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali na plaster na natin yung kanyang mga gulong-gulong. So tinakod mo na ni Maninoy ninyo yung mga battle kids niya, no, para naman hindi natin malipatan. At siyempre ito na yung kadina naman mga guys, itakod naman natin, no, para naman matistingan mamaya ni Yorme, no, para naman hindi naman siya magambal sa atin na ba kadugay ang obra sa animal. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali mag-aalay na lang si Maninoy ninyo, no, tapos trapuhan na natin yung mga nabilin-bilin nga mga tapeng para naman namin namin na ang purma sa bike ni Ah, Yorme, agoy, te, patirida, trapuan ta, ah, para naman magwa sa mamaya, no, gatingkad-tingkad, gid ba?
Gago!
<laughs> So, bali mga guys, no, gitistingan na ni Yorme kong nami gid man ang dalagan, ba, pagbalik ya, nag-approve sa dayon, no, tanawa bla, agay, ah, daw malipay man ko ni ba. So, hanggang dito na lang mga guys, no, ang ating video dahil nga natapos na natin sa pag-assemble ang bike ni Yorme, te, mapuli na ta temprano kay man, buta na ang bulsa ni Maninoy ninyo.
Hinangag.
<laughs> Baw ka nami sa bike nga carbon ba, te, puli ta.